Finally, nauman na jud ang paglimpyo sa 2 days. And then sa gawas na lang. Naa pa diri nga kuan, limpyo na, gamay na lang sa sulod. Pero diri tinawa ang hugaw nga balay dati, karon limpyo na. So ito mag-tour man daw ko, no, itour sa tamo. Ari ang kuan stage sa kuan, stage daw ni char. <laughs> Oh, kana. Tapos kana, mana. So, di ba? Limpyo na kaayo, limpyo na kaayo. Para oh. Tapos kana, wala pa na pilo. Pamutan naman sa ako ugma. Tapos kini na rin sa pod. So, magadto ta sa sulod. Chong, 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 chong. So, during aside sa CR, okay na siya, pero wala, okay naman siya, oh. Limpyo na siya. And then, during aside, limpyo na siya. Ano, limpyo na siya. Pamutan naman sa ako na ugma. Tour daw ko. Tour daw ko. Man na siya, oh. Diba? Limpyo kaayo pamutan sa ako na ugma. Diri na po sa. Charot! Oh, ani, mutan sa ako ugma. No. Tapos, sarap. Man na, nalimpyo na jud finally. Ang kahugaw, na hinapulihan o kalimpyo kayo ni Haya kini sa balde ng ibutang ugma. Kay laundry. Oh, finally guys, na. Oh, di ba? Oh. Oh. Oh, man siya. Oh, kaayo, og kabaguhan. Ni hayag ang ngit nga balay. Char. Andres pa ano lang. Diyan na siya nagmat na ko dara pa po. Ano ko ha? So, nandiyan na. Para oh. Bye-bye.
Guys, good morning. So, na ako karon diri sa Yumang sa balay ni ate nga dako. So, pakita na ko sa inyo ha guys ang gipangkawat nga gipanglungkab, ang pati ang mga tanan aircon gipangkawat tanan. So, pakita na ko sa inyo ha ang sulod sa balay, grabe pangbungkag jud sa kawatan. Gamit jud guys sa sulod sa balay. Aircon tanan gipangbungkag, gipangkuha sa kawatan. Pakita na ko sa inyo ha guys. So, open ang pultahan. So, na ako diri karon. Sulod ta, so walay tao diri, ako lang. Gipangkawat diri. Mao ning ganap diri guys, kanang aircon naka-plaster na siya dira. Before dati kanang kuan, giayo jud ni siya guys, gilimpyohan naman ni tanan, so limpyo na kaayo. Karon ang nahitabo, gisulod sa kawatan, gipangdaot, gipangtanggal ang mga sulod ani oh. Gikuha sa arin sa ni diri tanan dati guys, so mao ni oh. Tanan gipangdaot jud guys. Hangtod sa aircon sa sulod guys, gipangkawat. Ari ang mga kuan. Ang aircon diri guys, ari, ang aircon dira mao ni ang ganap. Gipangkawat tanan mga pisa ara oh. Gipangkawat, walay kaluoy ang kawatan guys. Tanawa, gipangtanggal tapos ara. Open ang bintana guys, giabrihan. <clears throat> Ari gipangkawat sad guys ang aircon diri oh. Kana guba na na kita. Paslak ra man na dira oh. Ara, gipangkawat. Ang aircon diri sad guys oh. Tara. Grabe guys, walay kaluoy ang kawatan. Pangkawat jud tanan gamit guys. Ari oh. Wala na. Wala na tanan. Ang diri tara, wala na, pangkawat na. Gipangdaot pa jud. Sa mga kaluoy. Gabaan ra oh, gipangbungkag guys sa kawatan. Karon lang ko kaadto diri guys kay busy ko kay gaduty biya ko. Silang gigamit na ay kutsilyo oh. Sila gigamit nila ko bungkag-bungkag ano. Grabe, gabaan japon ang kawatan niya nagkuhaan ni. Ang ilang gipakaon sa ilang pamilya gikan sa kinawat, so moabot japon sa ilang pamilya ang gaba. Ang ref diri guys, oh, wala na ang freezer. Wala na pud ang freezer diri ah. Wala na. Ang gaba lang jud nga nagkaon, gipakaon nila ilang pamilya sa gikawat. So, mao ra na ako maingon, hulati lang nyo ang gaba ug tunglo sa Ginoo sa inyo nga kawatan mo dako.